Magandang araw sa inyo mga kapatid. So may nagtanong sa atin ng isa nating kababayan ang sabi sa akin ay, "Sir, paano po natuto si Ate Bebang na magluto ng mga pagkaing Pinoy?" Alam niyo mga kapatid, ang sagot ko dyan ay, ako grabe talagang ang laki ng pasasalamat ko na natuto si Ate Bebang ninyo na, ma- na magluto ng pagkaing Pinoy. Medyo nahirapan ako na turuan siya kasi nga syempre dati si Ate Bebang ninyo talagang maselan yan sa mga pagkain. Dati hindi kumakain niya ng mga Filipino food kasi nga syempre iba yung lasa niya at uh, naninibago siya. At nung one time na nagluto ako ng uh, ginataang kalabasa na may sitaw, nagustuhan ni Ate Bebang ninyo yun. At yun, tinuruan ko siya na magluto kung paano lutuin yun. At kapag may Filipino party ay pinapatikman ko sa kanya yung mga iba't ibang klaseng uh, Filipino food. Tapos kapag nagugustuhan niya yung lasa niyon, ay niluluto namin sa bahay. So dun, nagugustuhan niya. Tapos yung mga pagkain na nagugustuhan niya sa mga Filipino party, tinatanong niya sa mga kaibigan namin kung paano lutuin. At saka syempre nagme-message siya sa nanay ko. Ayun, nagpapatulong din siya sa nanay ko kung paano lutuin. At syempre nanonood din siya sa mga YouTube, yung mga pagkain uh, Pinoy na niluluto. At dun, dun nakikita niya. At syempre tinuturuan ko siya para uh, kung paano lutuin. At yun, dinadala ko rin sila sa mga Filipino restaurant para matikman nila yung iba't ibang klaseng pagkain doon. At kapag nagugustuhan nila ng aking pamilya, niluluto namin sa bahay. Katulad yan, yung uh, munggo, nagustuhan niya yan kasi pumunta kami sa isang Filipino party, merong munggo doon, nagustuhan niya. At syempre yan, yung mga ihaw-ihaw. At hindi lamang mga Filipino food yung pinapatikman ko sa kanila mga kapatid, nag-explore din kami ng iba't ibang klaseng uh, dishes katulad ng Vietnamese, Thailand, Japanese, Korean, at kung ano pang mga pagkain na tinitikman namin para masanay yung aking pamilya, yung mga anak ko, uh, yung aking asawa. Kasi mga kapatid, yung mga pinsan ng anak ko, ang kinakain lang nila dito yung sausage, french fries, yun lang, spaghetti. Ayaw na nilang itry yung mga iba't ibang klaseng pagkain. So ayoko naman ng ganun mga kapatid. Kaya nga lagi kami nagbabakasyon sa ibang bansa kasi nga syempre para ma para matutunan ng aking mga anak at ng aking pamilya yung iba't ibang kultura ng iba't ibang bansa. At syempre matikman din namin yung iba't ibang klaseng pagkain. So ayun, para yung mga anak ko, pag pumunta sila sa ibang lugar, ay hindi sila magiging maselan na magtatanong, eh ano yan? Ay kadiri, ay ganun. Ayoko ng mga ganung klase na maririnig ko sa aking mga anak. Gusto ko na matikman nila at syempre uh, matutunan nila yung kultura ng iba't ibang bansa mga kapatid, lalong-lalo na yung Pilipinas. Tapos, nang natuto na si Mami na magluto, ayan, tinuturuan niya na rin yung aking anak na panganay na magluto ng mga pagkaing Pinoy. At syempre si Tayshan ay mahilig din kumain yan. At nagustuhan niya na rin yung mga pagkaing Pinoy. So, ayun, Doon po natuto si Ate Bebang ninyo na magluto ng mga pagkain Pinoy at ayun, tinuturuan niya tong anak ko na magluto rin. Kapag nagluluto siya ng mga pagkain Pinoy, eh nandiyan yung aking anak na panganay, nanonood at uh, tinuturuan niya kung paano magluto. Siyempre, uh, ano ata yan yung anak ko eh, mahilig yan sa mga pagkain Pinoy. Maselan din ang taste bud niyan. Pero siyempre, pagkain Pinoy na yan, Pinoy na Pinoy na yung aking mga anak. Lalo na yung aking bunso na walang pili ang pagdating sa pagkain. So ayan, sana nagustuhan ninyo yung aming vlog ngayon at huwag nyo kaming uh, kalimutan at suportahan nyo po kami parati sa aming mga vlog. So ayun, maraming maraming salamat po sa pagsama at pagsuporta sa amin. Maraming maraming salamat po mga kapatid. God bless to us all. Thank you po.